Alaala 2025, the DZXL News, RMN Manila Special Coverage.
Mga kasama, naniniwala ba kayo sa sabi-sabing kapag ang isang bahay daw ay matagal nang walang naninirahan, merong ibang nilalang daw na pumapalit? Ako po si Radyoman Chester Sanita at samahan ninyo akong tuklasin ang misteryo sa likod ng haunted housing sa Tacloban City. Tahimik, malawak at tila pinamumugaran ng mga anino sa gabi. Ito ang larawan ng isang housing project sa Barangay 104, Salvacion, Tacloban City na itinayo para sa mga survivor ng Super Typhoon Yolanda. Mahigit 200 housing units ang nakatayo dito, ngunit 20 pamilya lamang ang kasalukuyang naninirahan. Ang natitirang 180 bahay, bakante, walang ilaw, walang tao. Ngunit ayon sa mga residente, hindi kailanman tuluyang tahimik. Isa si Nanay Jen, hindi niya tunay na pangalan, sa iilang nananatiling nakatira rito. Ayon sa kanya, tuwing sumasapit ang gabi, may mga huni at kaluskos na maririnig. Minsan, may mga boses na nagmumula sa mga bahay na alam nilang walang laman.
Ak binabati hin gab-i. Ada iton nga nahurapas, katapos ipalang susugad hiton.
Anong oras?
Para asa iton, mamingaw na gud it kalibutan, kuan na gud. Mga ala 1 gud hiton, sugad hiton.
Itinayo ang proyekto noong 2015 at natapos noong 2017. Ngunit hanggang ngayon, hindi pa rin ganap na naipamimigay sa lahat ng benepisyaryo. Ayon sa Tacloban City Housing Office, patuloy pa ang dokumentong kailangan ayusin, isang proseso na tulad ng mga bulong sa gabi, nananatiling isang misteryo. Sa ngayon, hindi lamang sa mga espiritu raw na tila nakikibahagi sa kanila gabi-gabi, kundi sa tanong kung kailan pa ba mabibigyang buhay ang proyektong ito. Ang dating pangakong tahanan ng pag-asa ngayo'y tila tahanan ng mga alaala, bulong at misteryo. Ako po si Radyoman Chester Sanita para sa RMN Undas Special Coverage, TatakRMN.
ALAALA 2025, the DZXL News, RMN Manila Special Coverage.